Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Isabella Cassandra Caringal Hernandez. Originally po ako sa taga Ibaan. Nag-aaral po ako sa La Salipa. Ako po ay nag-aaral po ngayon sa Australia, University of Melbourne. Ang parents ko ho ay sina Mary Rose Camille Caringal Hernandez at ang aking ama ko ay si Nino La Rosa Hernandez. Sila po ay taga IBAAN din. Actually ho, nag-start po noong 2015 kina Rick Caringal. Nung nakita ko nga po yung sayaw po nila noong year 2016 ng Bate, na naka-inspire po ako. So, na-realize ko, what if na sumali rin po ako sa mga ganito and see how it feels like to serve to God. Pinalista po ako nila nung that year, 2015. And sa susunod ho, nung dating na po nung 2023, sinabi ho nila na, "Ining, ikaw na yung susunod. Sige ho, at ready na po ako, prepared po." So, nag-flores po kami. Yung mga lahat po ng activities na pwede po i-serve kay God. Nung time ho, nung practice, umuwi po kami from Australia nung December. At starting ho, nung month na yon, doon po kami nag-practice. So, nag-practice po kami probably mga 2 months. Tapos bumalik po kami sa Australia para lang ho mag-aral, yung mga kailangan po gawin. Tapos after ho, no, probably mga 2 months po ako nasa Australia, tapos bumalik na po ulit ako nung March. Nung March po ako bumalik. At sabi ho ng coach ko na kailangan po natin ulit practicein ang ating sayaw. Pero during ho nung Australia, since nga po nag-start po ako nag-practice noong December, sabi ho sa akin na, "Ineng, kailangan niyo po mag-practice sa everyday, kailangan improve mo yung stamina mo." Sabi ko, "Ah, sige." So nag-jogging po ako na umaga, tapos practice-practice lang ako everyday para hindi pa makalimutan ng mga practice. Sasabihin sa akin ng mami ko na, "Ineng, sige pa, tuloy pa yan, improve, improve. Tapos kami, i-record ka namin para titignan namin kung ano yung mistakes mo, kung ano yung mga steps na nakulangan mo, kung saan ka, yung kailangan mo graceful, kailangan nakasmile, tas kailangan yung katawan mo ay nabebend para mas maganda yung sayaw.
So, ngayon ho, kami ho ay before, today is Wednesday, and Sunday ho ang ating Easter ay, of course, nadala po ako ng kaba. Eh, sabi ho nila na, you have to have fun. Don't be sad. You have to have fun. You look at your relatives and what you think about them is what you feel about them. Pero this is not just for everyone. This is also for God.
Magandang umaga po. Ako po si Juan Miguel P. Arias, ang kapitan na babati ngayong Pagbati 2024. Ang aking pong magulang ay sina Nericel Papio Arias at Melvin Rial Arias. Ang aking tatay ay taga Pangaw, Ibaan at ang aking ina ay taga Bago, Ibaan. Pagkakaalala ko po, parang last 2021, sinabihan po kami ni Mami, apat po kasi kaming lalaki magkakapatid. So, ang kuya ko po, fast forward to 2024, parang may work na po siya nung taong ito. So, ako po yung pinaka parang naging available sa aming tatlo. Tapos yung bunso po namin, eh, mas bata pa po para bumati. So ako po, saktong 2024, tapos na po sa college. Kaya ako po yung napili ng kasi po, ever since po, hindi po kasi ako nakakapanood ng pagbati po dito. Sisimba lang po, tapos parang uwi na po kami pag Easter Sunday. So last year lang po ako nakapanood. Pero nung bata pa po kami, parang sinasabi po kasi lahat ng parents dito namin na gustong-gusto nilang bumati dati nung bata sila. Eh mahirap nga daw po. Kasi parang pinipili daw po ganun. Tsaka blessing daw po yun eh. Kailangan pag kinuha, go lang daw po. Tapos excited na kinakabahan po kasi first time po sa may pamilya namin na may babati. So masaya po lahat. Father side, mother side, pati po mga, lalo na po yung mga matatanda. Kinakabahan po, syempre <laughs> maraming nanonood. Siguro po ang pinaka-issue lang is yung conflict po sa schedule namin tatlo. Kasi si Casey po ay nagsistay, nag-aaral sa Australia. Ako po nung last year, kasi nag-review pa po ako for board exam, kaya medyo hectic din po ang schedule. So, nakapag-start lang po kami ng Christmas break. So, mas maaga po nag-start si Casey kasi babalik nga po siyang Australia. Then pagpasok po ng January and Feb, hindi na po kami nakapag-practice masyado. So, ako po ay malapit na po ang exam. Si Casey, March pa po ang dating galing Australia. Tapos si Brian po ay may pasok rin. So, nung last, parang second week lang po ng March kami, na dire-diretso araw-araw hanggang ngayong Holy Week po.
So hello guys, my name is also Brian C. Mendoza and I am currently 20 years old. And I am currently studying at Batangas State University as a civil engineering student, second year student. My mother's name is Raquel C. Caringal and my father's name is Clodualdo T. Mendoza. My relationship with the Capitana, which is KZ, is she's actually my pamangkin po. Her mother was my cousin, Caringal side po.
So yeah, when I was told na I will be participating in traditional activities, I'm overwhelmed syempre kasi it's such an honor na magkaroon ng gantong activities, and not only for myself but also for him. An activity that would help me boost not only myself but also my bond with him. All throughout our practice, syempre unang-una, medyo nahihirapan kasi studies of course, pero hindi ko tinitingnan yun as bad side or negative side. I always keep on moving forward, syempre. That's my mindset or palatuntunin sa sarili, ganun. Before, payat ako noon and syempre ngayon, medyo lumaki ako. So, struggle din yun physically.
So unang-una po, magpapasalamat po kay Lord dahil dinala niyo po ako dito sa pagkakataong ito. Siyempre po sa family ko, lalo na po sa aking parents na simula bata po ay sinusuportahan po kaming magkakapatid. Father side, mother side po, maraming salamat po. Then sa pamilya Karingal Hernandez Mendoza po, maraming salamat po sa chance na po itong sa Pagbati 2024.
So, first of all, gusto ko pong pasalamatan yung taas po kasi siya po ang nagbigay, o nagpaloob sa amin ng gantong opportunity na i-serve siya and mag-serve sa kanya. Then, syempre po, parents ko. Kasi without them po, hindi ko po mararanasan yung mga gantong bagay. And sobrang laki pong tulong na ginawa nila para may push through po itong ginagawa natin. And syempre, Kapitan and Kapitana, this activity won't be beautiful as how we did kung wala po sila. And gusto ko rin pong pasalamatan si Sir Sheldon, syempre. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po <laughs> namin ma-execute yung mga steps na maayos. And yeah, na-stress din po siya sa amin ng sobra. And yeah, sobrang salamat po sa kanya.
Gusto rin po namin magpasalamat kay Sir Sheldon dahil kung wala po si Sir Sheldon, hindi po namin mabubuo ang sayaw na ito. Tsaka po sa nag-compose ng music po. Yun lamang po. Salamat.
Sa lahat, nagpapasalamat talaga ako from all my journeys, most especially from my parents. Sila yung nagsusupport sa akin. Sunod po yung sa Karingal side, sila po yung nag-aasikaso ng events para sa akin, sa damit, sa sapatos, sa bandera, at sa mga iba pang bagay. Yung mga kailangan po kasi na mga relatives ko ho, sila po yung pinakatulong sa lahat. Sila pa yung nagkaroon ng teamwork, ng cooperation at collaboration sa lahat. Sa kababayan po natin, salamat po na sa support ninyo. Ito po ay para sa inyo at para kay God. Ito po yung pinakamahalagang araw sa ating Easter at para kay God. Bring more support and hopefully na makasaya po kami ng maayos. Thank you sa inyo at sa lahat.